Magandang umaga mga kasabong, ito muli ang inyong lingkod, Atty. Ryan Abrenica, para sa Cutting Edge Veterinary Solutions as powered by the Masterclass. Ngayong umagang ito mga kasabong, isasagutin ko muli ang katanungan ng isa na naman nating kapwa magsasabong. At yun ay, Attorney, ang aking manok sa araw ng laban ay sobrang init ang paa at ang kanyang mukha. Ano ba ang dahilan kung bakit nagkakaganito ang aking manok? Masama ba ito o mabuti? At paano ito maiiwasan kung ito ay hindi maganda? Mga kasabong, sa aking experience at experience na rin ng karamihan ng aking mga estudyante sa masterclass, pag ang isang manok ay sobrang init ang paa at mainit din ang kanyang pangangatawan at ang kanyang mukha, ay hindi yan magandang senyales, lalong-lalo na sa araw ng laban. Bakit mga kasabong? Sapagkat mga kasabong, tandaan ninyo, pag ang inyong mga manok ay sobrang init ang kanilang paa, mukha at pangangatawan, mapapansin nyo hindi nagre-relax ang inyong manok. Most likely, ang manok na ganyan kainit ang paa at pangangatawan at mukha ay malikot na malikot sa kanyang tangkal sa araw ng laban. Ngayon mga kasabong, pag sila ay malikot at hindi nagre-relax, ay hindi rin nila nako-conserve ang kanilang enerhiya. Sa madaling salita, hindi sila nakakapagpahinga kasi uneasy sila, mainit ang katawan nila. Kahit naman kayo mga kasabong, pag sobrang init ang inyong pangangatawan, ay hindi kayo makakapagpahinga at hindi kayo makakapag-relax. Dapat ang ating mga manok, ideally, ay malamig ang pangangatawan sa araw ng laban. Di ba nga may kasabihan tayo, pag malamig na malamig ang paa ng isang manok sa araw ng laban, malaki ang kanyang tsansang manalo at siguradong magkakat ang inyong manok. Ngayon mga kasabong, ano ang dahilan ng sobrang pag-init ng katawan ng ating mga manok? Number one mga kasabong, sa aking experience at talagang ito ay sinasabi ko noon pa, bawasan ninyo ang sobra-sobrang pagbibigay ng napakaraming injections, kung ano-anong suplemento at bitamina at mga steroids sa inyong manok na sobra-sobra. Sapagkat ang mga gamot na yan mga kasabong, pag hindi yan tama sa dosage at pag sobra-sobra at sobrang daming ibinibigay niyo mga ito, 100% mga kasabong, iinit ang katawan ng sobra ng inyong mga manok at hindi magiging maganda ang kanilang performance sa loob ng ruweda. Ang problema pa dyan mga kasabong, ay baka malayo pa ang laban ng inyong mga manok ay mag-point na kaagad sila. Ideally kasi mga kasabong, iinit lamang dapat ang ating mga manok doon na sa ibabaw ng ruweda habang hinihiting natin sila. Doon kasi i-release na nila yung kanilang enerhiya kaya hinihiting natin sila. Pero kung wala pa sila doon sa ibabaw ng ruweda, ideally dapat ay malamig ang pangangatawan at normal ang pangangatawan at temperatura ng inyong manok para hindi sila mag-spend kaagad ng enerhiya. Dapat doon sa ibabaw ng ruweda umiinit ang kanilang katawan, hindi doon sa cock house ninyo. So magbawas kayo mga kasabong ng sobra-sobrang mga binibigay na injectables, steroids, sobrang daming bitamina, at 100% mga kasabong ay hindi basta-basta iinit ng sobra ang pangangatawan ng inyong manok. Pangalawa mga kasabong ay baka naman hindi kayo nagpapaligo ng inyong mga panlaban, lalong-lalo niya before nyo ibigay ang last injection ninyo. Kung kailan man ang last injection ninyo, ideally mga kasabong ay paliguan nyo muna sa umaga ang inyong mga manok bago nyo ibigay ang last injection sa hapon. Sa ganyang pamamaraan mga kasabong ay maipeprepara natin ng tama ang temperatura ng kanilang katawan bago nyo ibigay ang inyong injectable, sapagkat yung mga injectables ninyo, kung ano man yan, ay siguradong magpapainit ng katawan ng inyong mga manok. Ngayon mga kasabong, pag sinunod nyo ang aking mga tips na ito mga kasabong, ay maiiwasan natin ang sobrang pag-init ng katawan ng inyong mga manok sa araw ng laban at mas malaki ang tsansa nating manalo. Ito muli ang inyong lingkod, Atty. Ryan Abrenica, para sa Cutting Edge Veterinary Solutions as powered by the Masterclass. Mga kasabong, ongoing pa rin ang ating online masterclass, 12 hours of everything that you need to know, from breeding, rearing, selection, maintenance, preconditioning, conditioning, up to pointing, gaffing, and troubleshooting. Sa madaling salita mga kasabong, lahat ng kailangang malaman mo para ikaw ay maging ganap na kampiyon ay malalaman mo sa online masterclass. Cutting Edge, number 1.